Problema nga namin, dinadaing namin itong sapa, itong sapa para ma-riprap siya.
Taong 2000 pa lang, humihiling na ng proteksyon laban sa baha ang mga residente ng Barangay Santa Ines sa lokal na pamahalaan ng Mabalacat, Pampanga.
Nalulungkot kami, nag-aalala kami sa mga mangyayari sa amin. Kaya nang ganyan, wala, hindi man nasikaso. Ito malaking problema sa amin.
Tumataas ang tubig ng sapa tuwing malakas ang ulan, binabaha ang barangay at gumuguho ang lupa sa gilid ng sapa. Taon-taon lumalawak daw ang lupang sinasakop ng sapa.
Eh, siyempre, dahil dito na kami, lumaki yung mga anak ko. Siyempre, pag umuulan, di na kami nakakatulog. Siyempre, yung tubig, binabantay namin kung saan papasok yung tubig.
O siyempre, natatakot kami kahit papano, nagsikap kami, naghirap kami, para kahit papano magkaroon kami ng sariling lupa. Ayaw namin pagdating ng panahon, meron kaming titulo, wala kaming lupa.
Mauubos lahat ng mga bahay dito. Marami mamamatay.
Ganoon naman talaga sa DPWH, maski na rin sa local government, kung papansinin mo, bakit yung mga maliliit na bagay na kailangan repairin, no, hindi nila ginagawa. Eh kasi maliliit ang mga proyekto yun eh. Siyempre, dahil pag malaki yung proyekto, malaki yung kita ng lahat. Kasama na dyan yung mga DPWH officials at yung mga national government officials, pati na rin yung local officials.
Hindi naman raw nagkukulang sa aksyon ang sangguniang barangay.
Masugid po naman may. Kaya lang po minsan, hindi rin po natin alam yung mga ano, kung yung pong effort ko baka kulang. Pero ako po, hindi ako nagkukulang ng follow-up.
2005 nagkaroon ng public hearing para sa riprap ng Barangay Santa Ines. Sa request nila sa District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways sa Region 3, humihingi sila ng budget na aabot sa mahigit 3 milyong piso. Hanggang ngayon ay wala pa rin itong pirma ng officer in charge ng opisina. Hindi raw kasi ito bahagi ng isang malaking ilog.
Alam naman natin yung pinaka main mandate ng departamento is yung mga national roads, tsaka yung major river basin.
So kung hindi siya nagfo-fall doon, yung lalo na kung malaking halaga ang kailangan, medyo hindi siya nasa priority.
Pero hindi raw malinaw kung alin ang sinasabing priority projects ng DPWH.
Yung sinasabi ng DPWH na priority, sa English, yan ang very questionable or dubious. Kasi nga sa monitoring namin dito, sa Luzon hanggang Visayas, makikita mo talaga na napakahirap intindihin ng priority ng DPWH. Road widening ng road widening na hindi naman kailangan, eh tinatayo naman yung TPLEX dyan eh. Ginagawa yun. Oh, paano nila ngayon masasabi na walang pera, walang priority?
Nang mag-follow up daw sila noong 2012, nagpalit daw ng direktor ang ahensya noong 2011, kaya hindi ito nabigyan ng pansin.
Hindi dahilan yung pagpapapalit ng pag-director o ano para sa hindi maaprubahan yung request o para hindi umusad yung request. Siguro, yung request, base sa evaluation nila, it is not one of the more sa mga priorities siguro. So kaya hindi siya nare-releasean ng pondo.
Ibang usapan na yon. Kasi ang isang agency action, eh dapat action or gawain ng isang ahensya kahit sino pa man ang nakaupo doon. Hindi dahilan ang kesyo nagpalit. So, porke nagpalit ba ng direktor, magpapalit din ng desisyon? Hindi naman yata.